Grabe guys, ang dami pong na-excite na malaman kung ano ang itsura, ang bunga ng dalawang mag-live-in na itong si Kalingap Dan at Jenko. Yes mga Mima, so six hours ago pa lang ay nagpost po itong si Jenko sa kanyang social media account na kung saan ay nasa uh, E R or nasa ad- na-admit na po siya for waiting and mukhang nagle-labor na po siya. Wow, ito na ba yung uh, unang labas ng kanilang bunga ng pagmamahalan ni uh, Kalingap Dan, no? So maraming uh, sari-saring komento po ang uh, nailabas o sinasabi ang mga netizens, no? So syempre kita naman natin kung gaano na uh, kausbong po yung tiyan ni uh, Jenko ko at halata naman talaga na ma- magkakaroon na o lalabas na ang kanilang supling ni Kalingap Dan, no? So alam niyo ba guys na napansin ko sa mga komento, sa mga comment area na tila hanggang ngayon ay hindi pa rin naka-recover ang mga netizens kay Jenko dahil manganganak na nga ay nagkakaroon pa ng maraming negatibo. So talagang ganun nila kamahal yung uh, love team ni uh, Dan at Joy dati, no? Talagang uh, matindi yung kanilang pagiging isang uh, um, masugid na supporters ng uh, dalawang ito. Pero uh, syempre, no, nandyan na dapat kailangan na tanggapin at siguro ito yung tunay na kwento or tunay na kaganapan sa buhay, no, na ito yung real love team ni uh, Kalingap Dan pag walang kamera. Pero syempre, no, supportahan pa rin natin sila at ipag-pray natin na sana maayos yung uh, pag uh, panganganak po ni Jenko kasi nakakatuwa naman po kasi excited na rin po ang mga taga-supporters ng dalawang mag-love, mag-live-in na ito. No? So, excited na ba kayo? Comment down. Palag po ang ating video. Thank you and more power. God bless all guys.